Good day mga kapaso. Uh, bisitahin natin guys yung pinaposter natin na isang inakay na doon sa taas na inakay, no. Uh, pinaposter ko kasi tatlo yon, dalawa na namatay uh, kasi bago lang yung hen nila. So ang ginawa ko, pinaposter ko dito kay Leonie na may anak din na tatlo kasi halos magkasabay sila ng anak. Tingnan natin guys kung anong nangyari, kung ano ba napakain niya at inalagaan niya. Tingnan natin. Ayun sila guys, oh. Yan, mayroon tayong puti. At yung dilaw natin guys, ayun siya, yung pinaposter natin. Inalagaan niya niya guys. At ganun na po ang kanilang mga inakay. So, meron tayong parang dalawang puti itong anak niya. So, ang isa medyo ano siya, bayo. Bayo, baka sana bayo opa yan. At yung dilaw guys na pinaposter natin, yun po yung anak nung uh, dominant green pied opa. Saka yung kanyang nanay ay uh, green fisher na possible split P F tsaka possible R F. So ayan guys, nakakatuwa naman, at least mga mag-iisang linggo na rin siya naka, nailagay ko dyan. At nakita natin na inalagaan siya guys. Alright, thank you so much at sila po ay malulusog. See you next video. Bye bye.